Paks the Bulate.
Morning mga subscriber, good morning sa inyo. Good morning sa inyo lahat. Isang magandang umaga ngayon. Ngayong araw magandang umaga natin kasi magluluto tayo ng dinuguan. Ayan na siya, ang gagawin natin dinuguan, in-slice ko na. Yan. I-ready na natin to yung ating kaldero. So, antabayan nyo lang. Dahil magluluto tayo masarap na dinuguan. Nagalapot-lapot. Yan tawag na dinuguan na pinal, ano, pinatuyot dinuguan. Kompleto tayo dyan ng mga ingredients. So, antabayan nyo lang para matikman nyo habang nanonood kayo ng itong vlog ngayong umaga. So, ayan na, mainit ng kaldero natin. Maglalagay tayo ng mantika. Mantika. Yung mga mayaman kasi nilalagay nila yan olive. Olive oil sa atin, mantika lang. Kasi mahirap tayo. Kaya mantika ang tawag natin yan, mantika. Ayan, maglagay tayo natin mantika.
Huwag mo iwanan yung mga ano mo ah.
Mm-mm.
Yung sinasalang mo, iwanan mo.
Yan na siya. Painitin konti natin muna mantika habang ilagay natin yung mamaya yung mga ingredients natin dyan. Lagay tayo ngayon ng ating bawang. Ayan. Sumisirit-sirit na yung bawang, oh. Ito nga pala yung luya ko. Kasi sa luto sa aming probinsya, hindi namin yan. Yung iba diba sa Manila, in-slice. Ito sa amin, ang ginagawa dito, binipit-pit lang. Hinugasan lang yan kasama ang balat. Yan, oh. Oh. Pit-pit lang yan. Kasi andyan yung lasa. Yung iba kasi, ini-slice nila. Wala yan, pangit yan. Bagay kanya-kanya naman tayo luto. No? Pero sa akin talaga, ang gusto ko ganito lang siya. Sa amin kasi pinipit-pit ang talagang luya. Mas masarap yan dahil yung katas niyan, maano mo talaga, malasap mo. So, inix na. Tsaka, hindi pa, uh, ano pala, hindi to kailangan na lutong-luto siya. Kailangan, ano lang siya, yung parang katas sa labas lang siya. Medyo half cook lang siya. Lagay sunod natin ng sibuyas. O, sibuyas. Yan, sibuyas. Kasi, konti ang sibuyas dahil mahal ang sibuyas. Kaya, dapat sibuyas natin konti lang. Pero pag marami tayong sibuyas, damihan natin. Ayan, ano lang yan. Limang maliliit na sibuyas. Yan. So, yan na siya. Kukuha tayo ng ating sandok. Hmm? Halo-halo tayo konti dyan. Yan. Tapos, ilagay natin to, itong luya natin, ilagay natin siya. Ilagay natin ang luya. Yun. Yan lang siya.
Lakas natin kunting apoy natin. Lakas natin kunti. Yan. Okay. Tapos isunod natin to. Yan, isunod natin yan. Isunod natin, ha. So ito na siya. Nilagay ko na yung ano natin. Ayan na, di ba? Ayan na siya. Ayan. Ngayon, gigisahin natin ng maigi yan. Palabas natin yung mantika niya ulit. Yan. Kailangan ganyan na ganyan na talaga dyan. Yan. Nilagay ko na yan. Shout out mo pala sa taga Ridley Boys, ha. Shout out. Prods Malubay, shout out sa'yo. Habang luto tayo dito, magsi-shout out tayo. Shout out din sa mga sunog baga. Sa San Roque, dito, sa amin lang yan, sa amin lang. Jason Restaurant, sa harapan lang. Diyan lang yan. Tapos kay Master, shout out din sa'yo, Master.
Oh, lagot na. Na namin mamaya manghingi niya.
Kay Gerald, shout out. Shout out sa'yo. Hindi naman to live eh. Shout out si Boss J.
Nasabi.
Shout out sa kapatid ko sa Negros. Shout out din pala sa kapatid ko sa Negros kay Anali Murillo, kay Leonor Murillo, kay Marelo Murillo, sa mga bayaw ko dyan. Kay Bro Roy, kay G C, kay Marlene, kay, Ri, kay Ricky Boy,
Si Konsyal. Konsyal.
kay Consial, Consial Bernas, shout out sa'yo.
Bernas.
Bilas, shout out sa'yo. Shout out din kay Maribel tsaka kay Sandy Villafranca, shout out, shout out. Habang nagkukok tayo, siyempre, kailangan natin mag-shout out, lahat tayo magagawin, di ba? Ngayon, pamantikain natin to siya. Hmm? Kay Bayaw ko niyo pala, shout out, Bayaw. Maayos ka, maayos ka. Yung gusto magpaluto, na gusto lutuin, papaluto sa akin, kailangan wala tayo pang bili, mag-request lang ang mag-request. Request ako na request. Ilalagay natin to itong sili na pala. Kasi malambot ito yung ating bituka. So, i-mix natin yung dugo pag nagmantika. Mantika siya, siyempre. Okay? Mm. So, ayan na. Naku, nag, nagbabatok-batok na siya, oh. Oh. Tumutong-tunog, oh. Di ba narinig nyo? Gumaganon talaga siya. Ngayon, ilagay natin yung dugo. Dugo na mayroong damo.
Op. Dugo na mayroong damo. Alam mo yung damo? Alam mo yung damo nilagay dyan?
Lemongrass.
Alam ba kung anong damo na nilagay dito namin? Hindi ko pwede sasabihin yan. Kasi pinagbawal yan sa amin na binabanggit.
Lemon. Lemon. Lemongrass. Tawag dyan lemongrass.
Pinagbabawal sa amin yan. Oy, baka sabihin nyo malumi yung kamay ko, malinis yan. Malinis yan, malinis ang kamay ko ba? Ito na lang, kasi hinanap ko yung buo nga. Yan, lagay natin yung parang buong buo. Yun, wala na buo. So, hindi natin ubos todo to yung dugo kasi baka mamaya hindi na masarap. Tama lang muna. Ganyan lang siya muna. Siyempre, habang nag-aantay ka, maglinis ka muna ng labab, ng ano to, ano, ganyan, punasan mo. Para, yan, ganyan, di ba?
Walang kalat.
Yun, no? Haluin natin na, natin.
Ihi mo na.
Yun.
Painom ng tubig. At ako iihi.
Kaya lang parang hindi maganda ang dugo natin, ah.
Ay, wala akong panyo. Tissue na lang.
So, maglalagay tayo ng bitsin. Maglalagay tayo ngayon ng ating bitsin. Yan. Bitsin tayo, bitsin. I-next natin yung patis. Kapatisan natin siyempre, patis. Sa probinsya, hindi mo uso patis dun. Yung patis dun, toyo, di ba? Dito tawag na patis. Oh. Ay, takpan ko pa to. Baka naman dyan. Alam niyo na yan. Takpan natin to kasi baka pinopromote natin. Hayaan mo na. Sige na nga. Baka makita tayo sa T V, oh. Datu Puti. Ang patis ng bayan. Lagay natin siya dyan. Yan.
Mamaya tayo maglalagay ulit ng suka kasi yung dugo ko, nilagyan ko ng suka kanina, nilagyan ko sa suka. Kasama yung, ayan o, yung damo, ayan o. May damo yan. Yak! Nakita yung damo? Kita ko yung damo ha. Yan, damo. Yan, damo yan. Sa tabi-tabi na damo. Tapos, maglagay tayo ng Knorr. Siyempre, pag nagdinuguan ka, huwag kayo maglagay ng Knorr na, hindi ko pakita yung sikreto ko sa Knorr ha. Kasi ayaw ko makita. Basta Knorr to Knorr. Pero hindi alam ko anong klaseng Knorr. Hindi ko mapakita yung Knorr na yun kasi may teknik ako magluto eh. Basta Knorr. Hulaan nyo klaseng Knorr. Mag-comment na kayo sa below. Ha?
Yes! Kiss ka na? Oo.
Magko mag-comment na kayo ng kung ano, comment section ko ha.
Ikaw. Kiss ka na?
Magko-comment kayo. Okay? Antayin natin to hanggang kumulo. Tsaka tikman natin.
Ano yan? Ano yan? May
Ayan na siya, kumukulo-kulo na.
dalawa lang di
Mga guys, kumukulo na kulo na siya. Oh. Ang problema lang kasi, yung nakuha kong dugo, may halong tubig, hindi puro.
kami pang aawit sa kanya. Kaya
Oh. Pero okay lang, okay lang siya, okay lang siya.
nasa kanila namin niya.
Sa lasa lang tayo babawi, siyempre. So, pa kulo-kuloin natin talaga ito hanggang maluto ang dugo. Ayaw ko yung dugo na hindi luto-luto. Gusto ko luto-luto talaga ang dugo. Yan, oh.
Dumaan mag-picture-picture sa ano?
Yan.
So, habang wala pang masyadong tao, tayo, hindi lang. Posing, posing doon.
Tikman nga natin, ha. Tikman natin. Tikman natin, tikman natin. Kung anong lasa. Dapat to, patuyo ito eh. Hmm. Pwede pang puto. Sarap. Sarap siya. Yung manonood dyan, nagalaway na yan. Hmm. Sarap. Tama lang. Tama ang alat. Tama lahat. Diba? Hmm. Ah. Hmm. Sarap. Patagal-tagal naman, patuyo na, kulong-kulo talaga hanggang na yung ano natin, dugo. Medyo mag-ano talaga siya. Hmm? Yan naman eh. Yan oh. Oh. Diba? Oh, oh, oh.
Dati muna sa mga nuras. nine, nine fifteen, mga nine thirty. fifteen minutes pa. Hmm, okay? Wait na kayo, wait lang. Ito nga pala sa mga subscriber ko dyan. Yung sa T V ko to, account ko yan. Account ko ginagamit yan. Kaya yan, ayan yung ano ko, yung channel ko, ayan oh, Paks Bulate. So, andyan lahat naka-upload dyan sa T V yung mga ano ko sa YouTube. Dito yun, sa akin account kasi yan. Yan, yan, yan pala. Pakita ko lang sa inyo. Wala lang, papakita ko lang. Yun lang. Okay. Ito na nga pala mga ka-tuber ko, yung mga nanonood ngayon sa akin. Ito nga pala yung finished product na yan oh. Yan. Yan, may design pa sibuyas down. Yan, yan, yan. Sarap oh. Wow. Wow, oh. Oh, oh, oh. Nakita nyo yan? Oh, oh. Sarap, no? Okay. Kung nagustuhan nyo yung, yung vlog ko ngayon, kung nagustuhan nyo, like and subscribe. Tapos, don't forget to share. Build the button. Sana magustuhan nyo ito. Okay? Until the next vlog. Babush!